Ay, dito na abutan tumirik yung rescue namin four J J two. Kontraktor ang may-ari. Yun. Oops. Okay. Testingin tayo na diretso no niya napasama kawanti abante kin atras na kay ano mera tawang kong clutch. Uh, wala na. Wala nang takbo. Baba transmission na naman to. Pudpud na naman yung ano lining Isuzu four J J two. Hey, baba mo na yan, Pogi. Lining na naman yan. Okay, pwede na.
Baksa ko na.
Hmm. Kamay ah. Okay.
Ano to? Susi.
Bigat yan ah. Babagsakan ka.
<laughs> Go.
Okay.
Oops. Grabe ah. Itim ah.
Ko. Pulbos na naman.
Wala na. Puro bakal.
Ito yung mga sakit ng mga ano, mga line na mga clutch lining, walang drive.
Uy! Bearing! Nahulog.
Para. Abot mo dito, abot mo.
Da.
Abot mo.
Palitan na. Wala na to.
Abot mo nga dito, abot.
Ang bigat to. Ah.
Kaya mo yan. Ayun. Ayun. Ayan, yung nangyari. No drive. No reverse. Mm. Oh, ay. Labas mo. Labas. Or J J two.
Ito.
Anong lugar to, brother? Rescue kami ng Mandani Bay.
Mandani Bay.
Mandaue.
Lo.
Cebu City, no?
Mandaue.
Sa six months natin dito sa Pilipinas.
Ito. Ah, okay ba yan? Flywheel niya. Hindi ko na maghugas.
Bukas. Meron ito, may gripo doon.
Parehas lang din yung Almera mo. Ito. Nag, ano na siya? Nagbulbul. <laughs> Sunog. Hmm.
Paano ito yung iba?
Puso. Dito sa Cebu, ang kanin nila puso. Habang naantay namin yung lining kasi ang vlog na naman namin ni Pogi ay four J J two, nasunog na naman ang lining. Hindi na naman tumakbo ng abante o atras. Kaya eto, abutan kami ng gabi, hapunan na to. Kaya medyo madilim na. So sadyang madilim talaga ang kutis namin. <laughs> Sadyang maitim kami kaya madilim na. Mamaya-maya darating na yung lining ng four J J two. Nag-rescue kami kasi dito sa Lapu-Lapu. Ay, Lapu-Lapu, Mandaue. Mandaue yung sasakyan. Hindi na nakauwi. Tumirik na sa kalsada. Yun lang yung mga inaayos muna namin. Wala pang tama- tumawag ng mga troubleshoot o hindi umandar, kundi puro laging walang ano, walang drive saka walang reverse. Kasi sunog na sunog ang lining. Tulad nung Almera na ginawa namin nakaraan, no reverse, no drive. Yung gawa na naman namin ngayon na four J J two na L, no drive, no reverse na naman. Kaya habang inaantay namin yung pyesa, eh, barbecue, barbecue, barbecue muna kami. Saka puso ng Cebu. Puso ng Cebu, barbecue, ay si Pogi. Ang ganda ng ano, ng tanawin, no? May dumaong na nag-fish ata. Ano ba to?
Mm, Trans-Asia. Trans-Asia Shipping. Dumaong dito sa kinainan namin ni Pogi, oh. Yun. Dumating din ng lining. Kabit na tayo ng bagong lining.
Basta mga kaibigan, no agikabkabit kayo ti lining nga nasunog, awan iti abante na wenno atras na. Iti no maikabit yun to dagiti data ni barbaro nga lining. Iti una inyo nga isaksak kwarta. No agtaray ay amo yun.
Sabi na lang natin yung
Kwarta no kan nga talagan.
bearing dito. Wala na eh. Baguhin na natin para suwabe naman yung tayik-tayik niya. Mga kaibigan, huwag niyong kakalimutan lihain yan, no? Yung suotan ng bearing. Pag mahigpit yan, pagdating dito, yung bearing na to, mahirap ibuyog. Para madaling iburog, buyog. Yung swabe ang pasok. Yan. Kanina mahigpit yan eh. Ngayon, pasok na siya. Oh. Ayan, tanggal kabit na kanina. Hindi yan, kahit pukpukin ng martilyo yan. Uy. Tapos din. Pandar na tayo. Pandar na tayo. Natapos din ng Isuzu four J J two. Walang drive, walang reverse. Clutch lining na naman. Ayun, andar na. Okay na.